2 dekadang awayan ng dalawang magkalabang angkan sa Munai, Lanao del Norte, settled na. Ay, salamat naman, ha. Detalye ng balita mula kay June Di Makutang, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Matapos ang mahaba-habang pag-facilitate ng local authorities sa muling pagkakasundo ng dalawang magkalabang angkan sa Barangay Pendulunan, Bayan ng Munai, Lanao del Norte, nagkabalikan din sa wakas ang loob ng Bayaw at Managsa families sa isinagawang Rido Settlement sa Kutitap Beach Resort, Barangay Labunay, Maigo Town, Lanao del Norte. Nabatid na ang conflict ay nagsimula noong 2005 at dahil lamang ito sa isang theft incident na nag-escalate sa isang malawakang karahasan, sanhi ng kamatayan ng isang miyembro ng pamilya Managsa. Dahilan na lumikas ang ilang residente noon sa lugar dahil sa tuminding kaguluhan. Nitong 2017, sinubukang ipatch up ang patuloy na girian, subalit bigo ang mga local officials. Makalipas ang 2 dekada nitong taon ay tinangka muling ipatch up ng local officials at ng security forces ang nag-aanggilang pamilya. At dahil sa tuloy-tuloy na dialogue and mediation facilitated by the Philippine Army at ng local officials, ang pamilya ng bawat panig ay sumang-ayon na rin na maayos sa matagal ng hindi nila pagkakaunawaan. Ang mga personalities na may malaking papel na ginampanan sa feud settlement ay kinabibilangan nina 5th Mechanized Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Neil F. Piad, Maigo Municipal Police Chief Police Captain Rodilio Jess at Municipal Mayor Rafael Rizalda at Vice Mayor Lanto Muta. Sa tagumpay na ito ng pagkakasundo-sundo, kasama na rin ang mga Rido settlement sa Iranon Area, SGA at Maguindanao Provinces, inaasahang balik normal na ang pamumuhay ng mga residente sa lugar, lalo na sa panahon ng nalalapit na halalan sa buong bansa. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.